Yan guys, ang mga bago nating subscriber. Oh. Thank you guys ng marami ah, sa support. Oh, mga taga saan kayo sir? Taga saan po kayo? Taga rito rin kayo. Oh, thank you ng marami sa inyo sir ah. Oh, yan guys sila dito. Magkano kuha sir? Magkano kuha nyo? three hundred. three hundred oh. Oh, naka three hundred.
Nakulitan eh.
Oh. <laughs> Oh, yan oh, si ma'am. Oh. Oh, yun guys, three hundred ang kuha nila sa tumbler. Oh. Oh, guys, dito kayo sa mga tumbler, napakagaganda ng mga tumbler. May mga iba-ibang design to guys, may iba-ibang kulay, may iba-ibang laki. Pwede nyong tawaran ng bawat isa rito. Ah, doon lang kay ate, yan po ang may-ari rito guys. So, sa mga nangangailangan po ng mga tumbler guys, dito na kayo pumunta. Oh, yun no. <laughs> Dami tao guys oh. Oh, napakarami. Ay, shout out sir. Oh, hello, shout out yan. Oh, yun, shout out daw kay kuya.
Announce mo, baka mamaya, bumalik.
Oh, guys, wala na daw huli dito, sabi ni Idol. Oh, di ba? So, tuloy-tuloy na yung paghahanap buhay nila rito. Oh, nga tama yun naman kasi naghahanap buhay tayo. Oh, di ba? Tuloy-tuloy na daw guys ang pagtitinda dito sa Carmen Planas, Buraotan. Oh, di ba? Konti-continue na oh. Thank you ng marami. Bye. Guys, yung mga binablog din natin dito. Iwalay na sila ng mamaya. Hello po. Good morning dyan. Oh, shout out dyan. Oh, shout out po sa inyo. Isang magandang umaga. Oh, yan guys, ito yung mga binablog natin dito. Oh, di ba? May fast charger guys, oh. Sa halagang fifty pesos.
May kasamang sticker yan at saka liring.
Board. Di ba? fifty pesos lang yan, oh. Mga fast charger.
Wala, wala akong dala eh.
Di ba?
To, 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 to.
Dami, oh. Pili na kayo dito guys. So, sa mga head, cord, meron din silang mga ano ng mga pang motor guys, mga pang bike, mga earphone, meron sila rito.
Rubber. Yan.
Di ba? Yun, oh.
Oh, yan.
Update natin, di ba? Ganda rito guys, oh. Oh. Dito na kayo. Sa mga nangangailangan ng mga ganito guys, fifty fifty pesos lang, oh. Ganda, oh. fifty pesos. Di ba? May mga mahahaba ring cord, oh. fifty lang din. May black, orange, blue. Yan, oh. Red, pink. Meron sila dito guys. Only fifty pesos lang, oh. Fast charger guys, oh. Yan, medyo matagal tayong hindi nakakapag-vlog guys dahil sa nangyaring bagyo. Wala tayong ganong ma-i-upload o makunan. Salamat. O guys, dito na kayo pumunta sa mga charger ang kailangan nyo.
Ah, mura lang
O, mga cord. Only fifty pesos lang guys, oh.
Ayan, yung supercharger na sampu magkano?
May fast charger na kayo rito. Diba?
Ha?
three point zero fast charger. Ay, eh, ano te? three point three po.
three point five.
Oh, mas malakas dun sa binili ko na ano dati. Fast charger po talaga yon. three point five.
Ano to, fast charger?
one, one twenty na lang po. Oh, yun bibili ni sir, oh.
Buraotan.
Oh, shout out sir, ah. Uh, thank you po. Taga saan po kayo?
Pasay po.
Uy, taga Pasay, oh. Oh, shout out sa inyo sir.
Oo.
Sa mga taga Pasay. Ano pangalan niyo sir?
Arthur.
Arthur.
Oo.
Si Sir Arthur guys. So, pumunta rito sa Carmen Planas, Buraotan. Bumili ng charger, fast charger three point five. Yung ano niya guys. Oh, magkano lang? Magkano?
one hundred na lang.
Oh, ang laki ng binawas ha. Oh, one hundred na lang guys. Oh, ibinigay one hundred pesos. Ay, kumusta dyan? Oh, shout out dyan. Oh, oh guys, punta na kayo dito sa mga nangangailangan ng mga charger dyan guys, oh. fifty pesos lang sa mga cord nila. Diba? Sa cord guys, fifty pesos lang. Mga fast charger na to. May mga mahabang cord, may mga uh, maiksi, oh, may two meters, no? two meters saka one meter.
Saka three meters.
Ah, saka three meters. Oh. Oh guys, oh. Ito yung ano, two meters, no? Ito yung two meters. So magkano to?
Oh, one hundred na lang guys sa two meters na to na cord, oh. Oh, pang Android man o ano pa yung isa? Type C. Meron sila dito guys, only one hundred pesos. Oh, yan, two meters to guys ha, one hundred pesos lang. Sa one meter naman ma'am, magkano?
fifty.
Ha?
fifty.
fifty pesos. Oh guys, sa one meter.
three meters.
Sa three meters naman, oh, eto guys, oh.
Bili kayo ate.
Diba? Magkano tong ganito?
one fifty.
one fifty.
May tawad pa, pwede one thirty.
Oh, yan oh, guys, three meters to, one fifty. Pero may bawas pa raw to. Pwede kayong tumawad dito. Yan guys, babawasan pa nila yung presyo yung binigay nila na one fifty. So, sa ngayon guys, one fifty pa yung price nila. Pero pag tinawaran nyo to at bibilin nyo, siguro may bawas pa talaga. Oh, only one fifty guys sa mga ganitong charger, oh. Oh, kasama na yung head nito, no? Oh, wala, cord lang. Oh, cord lang pala to guys, wala pa yung head nito. So, one fifty. Pero three meters guys, mahaba-haba to. Oh, one fifty. Dami dito guys sa mga nangangailangan dyan, oh. Ng mga charger, oh. Oh, diba? Dito sa ganito, one hundred din guys, oh.
one hundred.
Opo. Oh.
May babin ako, akin yung babin.
Oh, diba?
Ito, two fifty, original babin. two fifty original babin.
Eh. Oh, eto raw guys, oh, original na ano, head lang to.
One seat na po yan.
Ah, one set. Oh guys, one set to. Magkano uli?
two fifty babin.
Yun, oh. two fifty guys. So, two fifty pesos lang to, oh. Oh. Oh, dito na kayo guys, two fifty, oh. Oh. Yan guys, oh, tingnan niyo maigi, oh. two fifty lang, oh. Set na to. Oh, dito na kayo guys pumunta. Ah. Salamat. May mga pambibo, Samsung, Oppo, oh. Diba? Iba-iba rito guys, oh, yung mga anong niya. May mga fast charger, mga fast charger talaga to guys, eh. Gaganda, oh, may black, blue, white, orange, ano pang kulay mga yan, oh. Diba? Dami. Pati mga wallet dito guys, meron na rin. Dami rin sila rito, magkakasama sila rito guys, eh, oh, magkakasama sila. Pare-parehas sila mga tinitinda. Magkaka Magkakasama sila, mga kaibigan natin dito sa Carmen Planas, Buraotan. Oh, fifty pesos lang guys, dito na kayo pumunta. Yan, sila ma'am. Mainit daw dito guys, pero alam nyo naman yung sikap ng mga kababayan natin, diba? Oh, yan sila ma'am. Ma'am, thank you po ng marami sa inyo ha. Ayun, thank you. Hello dyan. No. Salamat, salamat. Ayun oh. <laughs> Oh guys, dito na tayo pumunta. Kung sakali mang mamamasyal kayo dito sa Carmen Planas, Buraotan, Divisoria guys, dito na kayo pumunta. Pagpasok nyo pa lang dun sa pinaka-entrance dun, diretso lang kayo balang bandang medyo kalagitnaan na. Makikita nyo na sila rito bandang kanan lang guys. Ito yung mga tinda nila rito. Oh, di ba? Thanks, thanks, thanks. Bye.